Naranasan mo na bang hanapin ang tunay na kasiyahan at kapayapaan kahit abala ang iyong paligid? Welcome sa Art of Worship. At ang likhang sining na ito ay gawa ni Dante Hipolito na may sukat na thirty by forty inches na ginawa sa oil on canvas noong twenty fifteen na ang pamagat, Sa gitna ng buhay, may pag-asa. Samahan niyo ako kung ano ang mga istorya sa likod ng obrang ito. Ang eksenang ito ng dalawang magkapatid na nakaupo sa gitna ng isang masiglang palengke. Puno ng bulaklak, ingay ng mga dumaraang sasakyan at tao. Hindi maikakaila ang ngiti ng bata na tila puno ng ligaya at kapanatagan. Sa gitna ng kaguluhan ng buhay, meron pa rin bang pinanggagalingang ganitong uri ng saya? Ang ngiti hindi lang dahil sa paligid, kundi dahil sa pag-asang nakaugat sa isang mas matibay na pundasyon. Ang kasiyahan at kapayapaan ay hindi nakabase sa kulay ng mga bulaklak. Bagkus, kay Jesus natin makikita ang tunay na daan sa buhay, kahit puno ng hamon ng buhay. Kay Jesus, buo at kailanman ay hindi magkukulang ang joy and peace na meron siya na hindi kayang pantayan ng mundo, gaya ng batang masaya na nakaupo sa bisig ng kanyang kapatid. Tayo rin ay ligtas at payapa kapag si Jesus ang sandig. At ang sabi nga sa Psalms chapter sixteen verse eleven, "You make known to me the path of life. In your presence there is fullness of joy. At your right hand are pleasures forevermore." Forevermore. At yun ang kanyang kwento. Naantig ba ang iyong puso sa likhang sining na ito? Maaaring ito na ang magbibigay ng paalala sa iyo ng kasiyahan at kapayapaan dyan sa puso mo at sa iyong tahanan. Handa akong tulungan ka na walang pressure. Usap lang tayo tungkol sa obrang ito na gawa ni Dante Hipolito. Kaya hanggang sa muli!